Good morning, Teacher Redred. Magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Ngayon ay magsasanay tayong bumasa ng mga salitang may tatlong pantig. Handa na ba kayo? Ayos yan! Tara at simulan na natin. Ti, ni, dor, tinidor. Bu, lak, lak, bulaklak. Es, ko, ba, eskoba. Es, pa, da, espada. E, le, si, elesi. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Ti, ni, dor, tinidor. Bu, lak, lak, bulaklak. Es, ko, ba, eskoba.
S, pa, da, espada. E, L, C, L, C. Very good mga bata! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto rin sila. Sa susunod ulit!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!